Sige lang Lagring, kay katipon ako na sapi, kay magminyo da kita.
Na, uno mo pa yung sapi, Pakundo, ing importante malipay kita duha. Dili importante yung sapi. Kay kung mawa ka sa kalibutan, ing sapi di mo sayan mada. Bahala do tay, ing importante malipay. Don Pakundo, idi dahin kan mo kape. Na, kumusta dahin kan mo ibati?
Medyo okay, okay, okay dahanuan.
Yakatungkog ko manggod sang bato kay Don Pakundo. Agaw yawaan ka ng malay.
Amo agaw, madayo gani, iyan kaw. Kay kung wakaw, hindi daw maunok doon.
Agaw yadata ka dahin sa doktor.
Salamat ay gayud mo man, Mang Dodong. Oh, nasa mapaitay ngining kape? Wa mo ka butang inasukar.
Na, bawal kan mo ing matamis, law ng doktor. Kay ing diabetes mo kadi, mataas ing sugar mo.
Na, amo lamang. Yanad na ba ako ng kape na on asukar? Na, hala, kamaig na nga ng cake.
Gusto mo ng cake?
Oo.
Na, amoy sabihin law ng doktor, bawal kan mo kay matamis ba yung cake? Di, di pwede yan sang kan mo sugar, mo taas da isab.
Sayang ng kanak mga sa sapi ko nakadaig. Na, unay gusto ko mapalit na pagkaan. Dik, dik, ma, dik makapalit kay puro na kali bawal.
Oo, amo ako lang ng doktor. Madaigi na kadiing kan mo sakit kay Don Pakundo.
Sayang. Tama gad si Lagring gayon.
Nasa una kay lang ka mo nilagring. Pakundo! Pakundo! Pakundo!
Lagring! Lagring!
Hindi ko naman akalain na at di ko rin inasahan pa.
Lagring na sa ilupog ko kanak.
Ilupog takaw kay basiway kan mo baon. Agaw idahan takaw san eh.
Grabe galing pagpangga mo kanak ba?
Ikaw sa lang isabing itagadan ko Pakundo kung iminyo anda mo ako, di sana on gaw magasikaso kan mo permi.
Sige lang Lagring, kay katipon ako na sapi. Kay magminyo da kita.
Na, uno mo pa yung sabi, Pakundo, ing importante malipay kita duha. Dili importante yung sapi. Kay kung mawa ka sa kalibutan, ing sapi di mo sayan mada. Bahala do tay, ing importante malipay.
Hapit na gayud Lagring, hapit na gayud.
Sige lang, atagadan ta ko lang gihapon. O, ini na yung baon mo.
Sige Lagring, hindi da ako. Salamat sa gihatag mo kanak na baon ha.
Na magdaya ka ha?
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Pakundo! Magdaya ka sa trabaho mo ha?
Salamat Lagring.
Tama ka di agaw inlawong kan mo ni Lagring.
Amo gani.
Nono ka di ka mo kakila ni Lagring?
Amo mangud sin eh. Sani, sani.
Oy, Pakundo, nasa?
San? Manguyab ga ako sa mo katagsa.
Sino? Si Milagring?
Oo, si Milagring.
Jagpatay ka ako sa katagsa ko. Puta na yung iyan, tapos malugot isab. Iyan na kasi Milagring.